Oh. Hello, good morning mga ka-CA Farming. So welcome back po sa ating channel. At muli po nandito po tayo sa atin pong bagong area. So ngayon po, nagsisimula na po kami dito sa pagki-clearing. At ngayong umaga po ay magtatanim din po tayo ng atin pong mga talong. At naroon, nagpapaidas na rin tayo mga ka-CA Farming. So pagkatapos po dito na maidasan itong ating area na ito, ay magsisimula na tayo maghukay. Tapos maglalagay po tayo ng triple 14 para po sa basal ng atin pong itatanim na talong. So abang-abangan nyo po mamaya mga ka-CA Farming yung detalye at yung amin pong mga gagawin po dito sa buong maghapon. At ngayon naman po mga ka-CA Farming, ang ginagawa namin dito ay nagbubutas na kami na atin pong lalagyan ng mga talong yung ating pagtatamnan. So ito po yung lalim niya. Yung lalim po nito, kasing lalim lang po nito ng isang lata ng sardinas. So estimated po natin mga ganun po kalalim. Ganyan lang po. Bubutasan lang nila. At pagkatapos po yan dyan, mamayang hapon maglalagay na po tayo ng abono, yung triple 14 ang atin pong ibabasal. So ganyan lang po. At ngayon po nandun, naglilinis din kami yung lumboy doon. Binabawasan namin yung lumboy. Binabawasan namin ng sanga dahil nga sa malilim dyan sa area na yan. So dyan din tayo maglalagay ng kubo pagdating ng araw. So ganyan lang po mga ka-CA Farming. Napaka simple lang kapag sanay ka na, pag master ka ng mag-araro. Yan. Yung lapad po nito, estimated po natin 1.5 meter po. Tapos yung tudling natin nasa 75 cm po yan.
So narito yung atin pong mga kasi farming natin. Yan, nagkalinis sila. So nandun si Jokat. Ano, kumusta ka dyan?
Ayun, medyo mahirap.
Medyo mayroon. <laughs> Mayroon ba? Mayroon mabunga?
Bunga-bunga.
Ayun o, madilim, hindi na makita. Against the light. So nandito yung mga kasi farming natin. Tulong-tulong po kami na naglilinis po dito ng atin pong mga sanga ng lumboy. Pero hindi naman natin to uubusin kasi ihintayin din namin ito magbunga. Babawasan lang namin ng sanga. Hindi namin kakalbuhin kasi yung bunga niya sayang din. Habang naghahintay kami ng bunga ng talong, baka magbunga na rin itong lumboy. Balak nga ng sa taas na yan. Diyan na lang sa taas magawa ng kubo eh. <laughs> Treehouse na lang, treehouse.
So ayan po mga ka-CA Farming. So matapos ko po lagyan po ng abono itong atin pong mga idas dito. So sinusundan naman po kagad ng mga kasamahan po natin. Ayan yung mga ka-CA Farming natin. Sinusundan kagad nila ng tanim yung akin pong paglagay ng abono dito. So ito na, may mga ilang linya na po kami na natamnan. At ito pa nga po yung ibang mga similya natin. So talagang mainit po, maghapon talaga mainit. Nagsimula kami magtanim alas 3 ng hapon. At yung paglagay namin ng abono, yan kanina after namin magkain. So after mag-lunch, naglagay na tayo ng abono dito. So si kasi Farming RJ ang naglagay ng unang abono. Sunod, sinundan ko ng paglagay ng abono. At yung isang kasi farming natin, doon yung nag-iidas doon. So pinahinga muna yung kalabaw. Medyo ano kasi, medyo mahaba ito, malapad kasi ito. At doon ito, bali nagtatanim po yung tatlong kasi farming natin. Kasama na tayo. At mayroon tayong dalawang kasama kanina na medyo nagkaroon po ng emergency. So si Uncle ay sinungag ng kalabaw at medyo natamaan yung kanyang paa, medyo malaki yung sugat. Halos mga ilan? Mga ilan? Mga gano'ng haba? Mga isang dangkal po. So mga isang dangkal yung haba ng sugat niya sa paa dito sa may binti niya. At ayun, sinugod sa ospital. So yung kalabaw ay siguro dahil sa mainit ng panahon, nairita, sinundot niya si Uncle. So hindi naman yun dito, hindi naman siya dito nagkasama dito, nagkakaras siya doon sa ibang area. At ayun nga, Siguro hindi sila nagkasundo ng kalabaw. Hinabol si Uncle at naabutan, nasungag si Uncle. At ngayon naman, so ito ay tuloy-tuloy tayo dito sa pagtatanim mga kasi farming. At ako, kuha muna ako ng iba pang mga punla natin kasi 5 tray na lang dito. Mayroon pa tayong 11 tray doon sa bahay. Ito na po yung mga punla po natin. Malalaki na po siya. Yan. Pero hindi naman po totally lahat po ay malalaki. So katulad nito, mayroon pa rin po mga ibang mga medyo maliliit. So yan ay iwan muna natin. Pangsulit na lang natin yan. So ayan oh, malalaki yung iba oh. At sana nga po ay umulan para mabigyan tayo ng tubig mamayang gabi at madiligan itong mga tanim natin para hindi na po tayo magwa-water pump po dito. So ayan po mga kasi farming, medyo marami na itong aming na taniman. So kanina 11 plus may tatlo doon, 16, pang 13 tray na po ito yung amin pong nilalatag dito ngayon. At ngayon po ay hapon na rin.
So ayan mga kasi farming, at ayan, tapos na po tayo sa pagtanim ng atin pong mga talong po dito. At isang ano pa lang po, bali isang linya pa lang o isang block pa lang ang nataniman natin. So nasa 2,000 plus pa lang po yung naitanim po natin, at yung kalahati po ng area po dito na atin pong tinaniman mga kasi farming. So dito yung kalahati pa lang po dito ay hindi pa natin nataniman. So ito pa lang yung kalahati dito, yan ang hinabol natin na mataniman natin ngayon. Medyo kinulang tayo ng tao dahil meron pong kunting aksidente po na nangyari. So hopefully na mabigyan po tayo ng ulan mamayang gabi, at update na lang po natin sa susunod po itong ating pong mga tanim po dito, yung amin pong unang pag-abono, yung pag-spray po natin, and siyempre yung atin pong pag-aalaga dito. Kaya abang-abangan nyo po yan mga kasi farming. So ayan, ganito na lang po muna at kita-kits na lang po tayo ulit. God bless po, God bless.